Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
At sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, Bagyong Marce, mga kabrigada, lumakas pa bilang isang typhoon. Ilang areas posibleng isasailalim hanggang signal number four.
L G Us na inatasang magpatupad na ng forced evacuation sa ilang mga lugar na tatamaan ng Bagyong Marce.
Samantala, bilang ng mga nasawi sa mga nagdaang bagyo, umakyat pa sa isang daan at limamput isa.
Ang P A O C spokesperson na si Winston Casio sinibak na muna sa pwesto matapos ang viral na video ng pananampal sa POGO raid sa Bataan. Ang opisyal humingi na rin ng paumanhin.
Pitong opisyal ng Office of the Vice President na subject ng hiling na Lookout Bulletin Order, no show sa pagdinig ng House Blue Ribbon Committee ngayong araw. Vice President Sara Duterte binanatan dahilan sa pagpapapress conference.
At inflation rate sa bansa muli na namang bumilis at naitala sa two point three percent nitong Oktubre.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. At sa buong mundo, mula sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon mga kabrigada ng November five, twenty twenty-four, araw ng Martes. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, lumakas pa bilang typhoon category ang bagyong Marce. Sa eleven A M Bulletin ng Pag-asa, taglay ho nito ang lakas ng hangin na aabot sa isang daan at dalawampung kilometro bawat oras at bugsong aabot ito ng hanggang isang daan at limampung kilometro kada oras. Huli itong namataan sa layong limang daan siyam na pung kilometro sa silangan ng Baler, Aurora. Sa ngayon, nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa Batanes, Cagayan, kabilang ng Babuyan Islands, Isabela, Ilocos Norte, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, northern portion ng Nueva Vizcaya, northern portion ng Quirino at northern portion ng Aurora. Ngayong araw, posible pa rin ang malakas na bugso ng hangin sa bahagi ng Ilocos Sur, Aurora, Quezon at sa Camarines Norte.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pong balita mga kabrigada, mga L G Us at M D R R M Os, inatasan na ng D I L G sa pagsasagawa ng forced evacuation sa mga lugar na maaari pong masalanta ng Bagyong Marce na hindi agad maaabot ng puwersa ng gobyerno.
Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Brigada Kath.
Samantala mga kabrigada, balikan natin ang uh, signal ni Brigada Kat Austria. Samantala mga magsasaka muna, abay pinayuhang anihin na ang kanilang mga pananim bago ang pagtama ng Bagyong Marce. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Posibleng epekto ng Bagyong Marce sa sektor ng agrikultura na posibleng makaapekto sa higit isang milyong ektarya ng mga pananim. Ayon sa D A, fifteen point seven percent ng mga taniman ng palay ay nasa seedling at vegetative stage, habang forty-eight point six percent ang nasa maturity stage, kung saan mayroong ding seventy-five thousand four hundred seven ektaryang taniman ng mais ang nasa reproductive at maturity stage. Inabisuhan naman ng D A ang mga magsasaka na anihin ang kanilang mga pananim bago pa man tumama ang bagyo. Pinayuhan din ng mga mangingisda na huwag pumalaot kung may panganib. Sa ngayon, nakikipag-ugnayan na ang D A sa mga apektadong rehiyon para sa mga hakbang na kailangang gawin. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Onso ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang bilang ng mga nasawi sa mga nagdaang bagyo umakyat pa sa isandaan limampu't isa. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pumalo na sa one hundred fifty-one ang bilang ng mga nasawi dahil sa Bagyong Kristine at Leon. Sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, twenty-one katao pa ang nawawala habang one hundred thirty-four ang sugatan. Naitala rin na higit eight point eight million ang mga individual o higit two point two milyong pamilya ang apektado ng sama ng panahon mula sa seventy na mga rehiyon. Karamihan sa mga ito ay nanggaling sa Bicol, Calabarzon at Central Luzon. Sa kasalukuyan, halos two hundred thousand individual ang nananatili pa rin sa mga evacuation centers habang higit five hundred thousand naman ang nanunuluyan sa pansamantalang tirahan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, mga L G Us at M D R R M Os, inatasan na po ng D I L G sa pagsasagawa ng forced evacuation sa mga lugar na maaari pong masalanta ng Bagyong Marce na hindi agad maaabot ng puwersa ng gobyerno. Balikan natin si Brigada Kath Austria. Brigada Kath, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Leo, inatasan na ng Department of the Interior and Local Government ang mga lokal na pamahalaan sa bansa, maging ang kanilang mga Disaster Risk Reduction and Management Council sa pagsasagawa ng forced evacuation. Ito'y sa mga lugar na maaaring masalanta ng Bagyong Marce na hindi agad maaabot ng puwersa ng gobyerno. Sa press briefing kaninang umaga sa N D R R M C, ayon kay N D R R M C Chairman at Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior, pinapatukoy na rin ng D I L G sa mga alkalde ang mga centralized points na maaaring magbagsak ng mga relief goods at items ang national government. Bukod pa ang mga ibibigay na tubig at gamit sa mga apektadong residente. Giit ng kalihim, nais niyang magkaroon ng camp management sa pagtama ng bagyo. Samantala, inalerto naman ni Teodoro ang mga regional directors ng Office of Civil Defense. Inatasan niya rin ang mga ito na tulungan ang mga barangay sa pagbababa ng impormasyon sa publiko kaugnay sa bagyo. Live mula rito sa N D R R M C, in the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa iba pang mga balita mga kabrigada, Executive Secretary Bersamin kinumpirma ang pagkakasibak sa spokesperson ng P A O C na si Winston Casio. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng chairman ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na si Executive Secretary Lucas Bersamin na sinibak na si Winston Casio bilang spokesperson ng P A O C. Kasunod ito ng pananakit niya sa isang lalaki sa naganap na raid sa isang scam hub sa Bataan kamakailan. Ayon kay Bersamin, nasa ilalim na ngayon ng administrative investigation si Casio at pinagsusumite ng written explanation sa loob ng twenty-four oras. Aminado naman si Casio sa nagawa nitong pagkakamali. Anya, nadala lang daw siya ng kanyang damdamin matapos raw silang pagmumurahin at mag-dirty finger sa kanya at sa mga miyembro ng media ang lalaki, kaya nagawa niya ang pananampal. Nakapagsumite na rin daw siya ng kanyang paliwanag kahapon at hinihintay na lang ang magiging pasya ng komisyon. Samantala, ayon naman kay P A O C Executive Director Undersecretary Gilbert Cruz, nakadepende sa magiging desisyon ng buong komisyon kung ibabalik bilang tagapagsalita si Casio o kung dapat na ba itong palitan. Sa ngayon ay siya na muna raw ang magsisilbing tagapagsalita ng P A O C habang gumugulong ang investigasyon kay Casio. Tiniyak rin itong hindi maaapektuhan ang kanilang mandato sa P A O C ng naturang insidente. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Pitong opisyal naman ng O V P na subject ng hiling na Lookout Bulletin Order no show sa pagdinig ng House Blue Ribbon Committee ngayong araw. Si Vice President Sara Duterte naman binanatan dahil sa pagpapa-press conference.
Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Balikan natin mga kabrigada si Brigada Haji Kaaminyo. Samantala ang B A R M Parliamentary Election tuloy ayon yan sa COMELEC. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa kabila ng inihaing panukalang batas ni Senate President Francis Chiz Escudero na huwag ituloy ang kauna-unahang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Parliamentary Election sa susunod na taon, walang plano ang COMELEC na itigil ang kanilang paghahanda para dito. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, panukala pa lamang ang inihain sa Senado at hindi pa ito tuluyang naisa sa batas. Dahil mahaba pa aniya magiging talakayan sa nasabing proposed bill, ay gagawin pa rin ng COMELEC ang kanilang mandatory na maghanda para sa B A R M parliamentary election. Sinabi pa ni Garcia na nasa kamay ng Kongreso ang desisyon sa pagpapaliban ng kanilang eleksyon. Sa katunayan, nagsimula na kahapon ang komisyon sa pagtanggap ng mga naghahain ng kandidatura sa B A R M. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, balikan natin ang report mula sa Kamara sa pamamagitan ni Brigada Haji Kaaminyo. Brigada Haji, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbabala ang House Committee on Good Government and Public Accountability na papatawan ng mas mabigat na penalty ang pitong opisyal ng Office of the Vice President sa ikaapat na pagdinig ng komite ukol sa issue ng umano'y maling paggamit ng confidential funds. Hindi na naman sumipot ang pitong opisyal ng O V P at sa halip ay muling nagpadala ng position paper na nagsasaad ng kanilang karapatan na huwag dumalo sa investigasyon at sub judice dahil sa pending cases sa korte. Dahil dito, nagmosyon si Representative Joseph Stephen Paduano na muling maglabas ng subpoena ad testificandum laban sa mga opisyal. Kabilang narito ang Chief of Staff ng O V P na si Attorney Zuleika Lopez at ang mag-asawang Edward at Sunshine Fajarda. Pero sinabi ni Manila sixth District Representative Bienvenido Abante Junior na tila masyado ng mabait ang komite dahil apat na beses na binabaliwala ng O V P officials ang investigasyon at malinaw na umiiwas na sila sa mga tanong. Insulto niya ito sa House panel, lalo siguradong si V P Sara Umano ang nagsabi sa kanila na huwag dumalo sa pagdinig. Payo pa ni Abante sa mga ito, sana'y humarap na sila sa ikalimang pagdinig at huwag hamunin ang komite na magpataw ng contempt order laban sa kanila. Una nang hiniling ni Good Government and Public Accountability Chairman Joel Chua sa Department of Justice na maglabas ng lookout bulletin order laban sa pitong opisyal ng O V P. Samantala, binanata naman ni Chua si Duterte na sa halip na magpaliwanag sa komite ay mas pinili pa na magsagawa ng press conference kasunod ng dalawang pagdinig. Ipinunto nito na sa press con ay nakahanda na ang mga sagot, walang oath-taking at namimili pa umano ng mga tanong.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang D B M unang sasabak sa budget deliberation ng Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naglabas na ng inisyal na schedule ang Senado para nga sa pagsisimula ng gagawing plenary debates simula bukas at sa darating pang linggo. Sa nasabing schedule, unang sasabak sa plenaryo ang proposed budget ng Department of Budget and Management na siyang i-sponsoran ng Senate Committee on Finance Chairperson Senadora Grace Poe. Samantala, pagdating ng Miyerkules, ang pondo naman ng Department of Education ang siyang i-sponsoran ni Senadora Pia Cayetano. Tinatayang aabot hanggang sa November nineteen ang budget deliberation, kung saan huling tatalakayin dito ang pondo ng Department of Social Welfare and Development na i-sponsor naman ni Senadora Imee Marcos. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sinuportahan ni Senate, Senator Christopher Bong Go ang Senate Resolution number twelve oh nine na kumilala sa pagkamit ng Senate Sentinels basketball team. Ito ay matapos ang pagiging back-to-back champion sa nakaraang isang torneo. Bukod rito mga kabrigada, pinasalamatan naman ng mambabatas ang kanyang mga nakasama sa koponan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, ilan pa sa ating mga balita, sumirit na sa two point three percent ang inflation rate sa bansa sa buwan ng Oktubre. Sa isang press conference, sinabi ni Philippine Statistics Authority Chief Undersecretary Claire Dennis Mapa na ang inflation o yung pagtaas ng presyo ng mga goods at services ay higit na tumaas nung nakaraang buwan. Noong pang Setyembre daw, kaya umabot ito sa one point nine percent lang ang inflation rate. Paliwanag pa ng P S A, ang uptrend na ito ay bunsod ho ng mabilis na annual increment sa mga weighted food at non-alcoholic beverages. Kasabay po ng tumaas na inflation rate, sinabi naman ni National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan na tinatrabaho na ng pamahalaan ang usapin upang magkaroon ng matatag na presyo ng essential commodities.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa ating health news, paano nga ba mapapanatili ang positive energy sa loob po ng bahay habang nagdadalang tao?
Upang mapanatili ang positive energy sa loob ng bahay habang nagdadalang tao, mahalaga ang malinis at maaliwalas na kapaligiran. Ang mga buntis ay maaari pong maglaan ng oras para sa self-care tulad ng pagpapahinga, meditation at positive affirmations upang mabawasan ang stress. Ang komunikasyon sa pamilya at partner, pati na rin po ang pagdadagdag ng mga halaman, soothing scents at magaan na ilaw ay makakatulong upang mapanatili po ang kalmado at positibong ambience sa loob ng ating tahanan. Sa pamamagitan ng mga simpleng hakbang na ito, mas madali para sa isang ina ang manatiling masaya at malusog habang nagdadalang tao. Narito mga kabrigada ang Mom's Love E S one Capsule na kasama mo sa pagkakaroon ng positive energy sa loob ng bahay. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Kabrigada, nakilala ng brigada ang amang si Tatay Pasiano Villafuerte, sixty-two-year-old mga kabrigada. Pangarap po niya na mabigyan ng magandang buhay ang kanyang mga anak. Pero sa kalagayan ho niya ngayon, hindi niya matiyak ang pagdating ng panahon. Personal siyang tumungo sa himpilan kahit hirap na maglakad mga kabrigada dahil po sa kondisyon ng kanyang paa na inalalayan ho ng saklay. Ngayon po ay nagtsatsaga ito na makapag-therapy sa isang pampublikong hospital upang makapagtrabahong muli. Upang mapangiti si tatay, hinatidan siya ng Brigada News F M na Naga at Brigadahan One Tahanan ng mga pangangailangan niya sa araw-araw. Plastic trapal na magagamit sa kanyang munting barong-barong kasama pa mga produkto ho ng brigada. Mensahe nito sa kapwa niya magulang at nakakaranas ng uh, kaparehong sitwasyon, huwag sumuko at tuloy lang sa laban, balang araw aayon din ang panahon.
Salamat ako sa sa Lord na ano, nabigyan ako ng mga pagkain. Nagpapasalamat talaga ako sa brigada. First time kong nagpunta dito sa akin, tinulungan ako.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nanatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Buo rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.